Magandang buhay po sa ating lahat. Isa po pala ito sa aking pinagkakabalahan, guys. Ngayon ko lang po naisip na sayang dahil hindi ko po nakunan ng documentation ng aking mga ginagawa noong araw. Nakakatuwa po palang ibahagi sa iba ang ating mga natutunan. Hayaan niyo po, sa susunod ko po mga video ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga paraan kung paano ko ito ginawa. Ito po pala ay bulaklak na gawa galing sa karton. Ang simpleng bagay na akala natin ay patapon o basura ay pwede palang gawing maganda. Hindi po biro ang paggawa nito, guys, kasi minsan ay napapaso at nasusugatan din po ako. Stress reliever ko din po pala ito mga guys, kasi hindi ko po talaga maiiwasan o maitatanggi na ang dami ko pong unos na pinagdadaanan sa buhay. <laughs> Ay, naku po, nagdadrama na pala ako dito, guys. By the way guys, ako po ay nagpapasalamat sa mga taong nagtitiwala at natutuwa na nakaka-appreciate sa aking mga ginagawa. Mapasimple man yan o mapakomplikado, ako ay nananatiling nakangiti at masaya. Medyo mahaba-haba na po ang aking kwento. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!